Hi guys! Alam na natin kung anong lulutuin ko. Ito ang aking panocha. Ayan. Luluto tayo guys ng biko. Ang lakas pa rin ng ulan kanina guys. Kaya ito kasi pag umuulan, wala kang magawa, edi magluto ka na lang.
Baboy sa kamatis. Ito, tatakbo tayo dito ngayon. There you go. Oh,
Hi guys! Ito na yung aking ano, malapit nang maluto. Ayan, lagkit-lagkit na. Pag ganyan na siya, kalagkit guys, yung halos hindi mo na siya mahalo at dumidikit na sa ano. Yan na yon. Yan ang ano nang gagawa ng ano, biko. Masarap pero grabe yung pag ano, halukay guys. Ayan oh. Ang hirap talaga, malagkit. Medyo okay na to guys. Thank you guys for watching. Okay na.